So guys, meron palang bagyo dito sa lugar namin kaya pala walang tigil yung pag-ulan. Kasama ko nga pala si mama at pupunta nga pala kami sa computer shop. Bago nga pala kami pumunta, bumili nga pala muna kami ng tinapay. Yung tinapay na bibilin nga pala namin, itong donut. Malambot at masarap nga pala to. Binili na nga rin pala namin to lahat kasi mamimigay kami sa player. Hindi ko nga sure kung meron naglalaro kasi nag-uulan na naman. Halos 50 pesos na nga pala itong binili naming tinapay. Hindi na namin dinamihan, baka kasi walang naglalaro. Pero sabi nga ng iba, think positive lang. Ako kasi guys, palagi ko inuunahan ang negative thoughts. Masama pala yun lalo na kapag magbi-business. At nakakatuwa lang talaga kapag pumupunta ako dito ay palaging puno. Parang kulang nga din to binili kong PC kasi palagi na lang puno at palagi na lang merong nag-aantay. Kaso ito lang talaga yung kinaya ng pwesto, 10 PC lang. At syempre pinamigay ko na nga rin pala itong mga tinapay. Grabe guys, sa sobrang dami palang player, kulang pa tong tinapay na binili namin. Kaya yung nangyari nga pala dito ay tigi-tigisan na lang silang tinapay. Marketing strategy ko na nga rin pala to guys dahil nakakasamid nga pala tong tinapay na to. Meron kasi itong parang harina na nakakaubo. Kaya kapag inubo nga pala dito ay non-stop na yon. Dun papasok yung pagbebenta namin ng tubig. O di ba marketing strategy? Ayan nga guys, nakabenta na agad ako dito ng tubig. Nagbilihan na nga rin yung iba kaso hindi ko na videohan. Si mama nga pala guys ay naglalagay nga pala ng mga presyo ng mga paninda namin. Minsan kasi yung mga player namin naghahanap ng mga kukutkot. Ayan guys, ito nga pala yung mga audio player ng mga computer shop. Naglalaro nga pala sila dito ng mga Dota. Bago nga pala sila matapos, ilang oras nga pala sila naglalaro. Nung pagtila nga pala ng ulan ay magpapahinga na sila. Saktong pag-alis nga pala nila, meron ulit maglalaro. Mga OG player nga pala sila at naglalaro nga pala sila dito ng Counter-Strike. Nakakatuwa lang guys dahil sobrang dalang ko lang mawala ng customer. Siguro mula umaga hanggang gabi hindi to nawawala ng customer. Kahit umulan at umaraw, meron pa rin naglalaro. Fast forward nga pala guys, alas 8 na nga pala ito ng gabi. May bagong dating na naman ng mga player ng Counter. Sayang nga guys dahil anim na PC lang yung nalalaruan nila. Kasi guys, yung mismong laro nga pala ay may problema. Hanggang anim na player lang kasi yung pwede mag-connect. Ginagawa na nga pala yun ng paraan para pwede sila maglaro ng 5v5. Tapos dito naman sa server ay tamang patugtog lang ako. Sakto rin kasi may nabili din akong speaker. Kaya gamit na gamit to sa pagpapatugtog ng kanta. So ayun guys, share ko na nga rin pala tong cashier namin. Gawa nga pala to sa karton ng headset. At dahil wala pa kami lagay ng pera, ito na lang muna. Si mama nga rin pala yung gumawa nito kaya medyo matibay. Ayan guys, medyo tumitila na nga rin pala yung ulan dito sa amin. Kaya si mama meron na namang dala. Dinalhan nga pala niya ako ng merienda dito na tinapay. Sakto rin kasi na hindi ako nakakain ng tinapay kanina. Baka nga rin guys, ito na rin yung hapunan ko kasi ang sarap. Meron kasi ito palaman na hotdog which is my favorite. Ayan guys, meron na nga rin pala siya dala ditong tubig. Kaya nakapagpa-refill na ako at nakainom na rin. Ayun guys, nakakatuwa lang talaga dahil meron akong solid player na dito naglalaro. Sabi ko nga sa sarili ko guys, kapag nalugi nga pala to ng 3 months, ibebenta ko nga pala to lahat. Pero ngayon guys, parang hindi ko na yata nakikita na malulugi to. Dito na rin kasi naglalaro yung mga OG player na Counter at Dota. Kaya worth it talaga na nag-invest ako sa mamahaling computer. Kahit anong laro na kasi ay pwede na lang laruin dito ng smooth, walang kalaglag at walang ka-loading-loading. At syempre guys, kailangan talaga natin maging mabait sa mga player natin. Kapag kasi hindi ka mabait at wala kang pakikisama, ay for sure hindi na sila babalik. Ito nga guys, pati nga ako naisama na rin nila sa laro. Kasama ko nga palagi dito si Boy Ubo at palagi kami magkakampi. Alas 10 na nga rin pala to ng gabi, kaya ayun lang, thank you for watching, bye bye!